Kamakailan isang nakakagulat na balita ang ibinahagi ni Doktor Willie Ong tungkol sa kanyang karanasan sa pagpapagamot ng sakit na sarcoma. Ayon sa kanyang doktor sa Singapore, nagkaroon ng makabuluhang pagbabago sa kanyang kalagayan dahil sa tamang pakikinig at pakikipag-ugnayan sa mga medikal na hakbang na isinagawa. Ang mga resulta ng kanyang paggamot ay nagpapakita ng pagbuti at tila unti-unti nang nawawala ang kanser mula sa kanyang katawan. Pinuri ni Doktor Ong ang sistema ng pangangalagang pangkalusugan sa Singapore kung saan siya ay nakatanggap ng paggamot. Ipinahayag niya na talagang mahuhusay ang mga doktor doon at ito ay makikita sa kanyang pisikal na anyo na mas maliwanag at mas malakas kumpara noong una niyang inamin ang kanyang sakit. Ayon sa kanyang doktor, nagulat sila sa bilis ng pag-recover ni Doctor Ong. Ang kanyang atay ay bumalik na sa normal na kondisyon at ang paninilaw na dati niyang nararanasan ay nawala. Ito ay nagbigay ng mas mataas na pag-asa para kay Doktor Ong na tuluyan ng gumaling kung ipagpapatuloy niya ang kanyang mga medikal na hakbang. Ang susunod na hakbang sa kanyang paggamot ay ang P E T scan upang mas mapalakas pa ang kanyang katawan at maibalik ang mga cells na naapektuhan ng sarcoma. Ang Positron Emission Tomography P E T scan ay isang uri ng imaging test na gumagamit ng maliit na halaga ng radioactive materials, kilala bilang radiotracers, upang sukatin ang metabolic activity ng mga selula sa katawan. Kadalasan itong ginagamit upang matukoy ang kanser, suriin ang mga kondisyon sa puso at mga sakit sa utak. Ang P E T scan ay nagbibigay ng detalyadong tatlong dimensyong imahe ng loob ng katawan na hindi lamang nagpapakita ng estruktura kundi pati na rin ng mga biochemical changes. Mahalaga ang P E T scan dahil nakakatulong ito sa maagang pagtuklas ng mga sakit. Halimbawa, ang mga cancerous cells ay mas mabilis sumisipsip ng glucose kumpara sa mga normal na selula. Sa pamamagitan nito, epektibong nakikita ng P E T scan ang mga hotspots na maaaring magpahiwatig ng kanser. Bukod dito, madalas itong pinagsasama sa C T scans upang makakuha ng mas detalyadong impormasyon tungkol sa mga tumor at iba pang abnormalidad. Paano gumagana itong P E T scan? Ang P E T scan ay tumitingin sa metabolismo ng isang partikular na organo o tissue. Sa pamamagitan nito, maaaring makita ang mga pagbabago sa biochemical sa isang organo o tissue bago pa man lumitaw ang anumang pagbabago sa anatomiya gamit ang ibang imaging processes tulad ng C T o M R I. Ang proseso ay maaaring ilarawan bilang isang super microscope dahil nagagawa nitong makita ang mga pagbabago sa loob ng katawan na hindi nakikita ng ibang pagsusuri. Ginagamit ito upang maagang matukoy ang mga sakit at masuri kung paano gumagana ang iba't ibang bahagi ng katawan.
Ang P E T scan ay gumagamit ng isang scanning device, isang makina na may malaking butas sa gitna, upang makita ang mga photon, mga subatomic particle, na inilalabas mula sa radionuclide sa organo o tissue na sinusuri. Ang radionuclide ay nilikha sa pamamagitan ng pag-attach ng isang radioaktibong atom sa mga kemikal na sangkap na natural ng ginagamit ng partikular na organo o tissue habang nagaganap ang proseso ng metabolismo nito. Halimbawa, para sa P E T scan ng utak, isang radioaktibong atom ang ikinakabit sa glucose, asukal, upang makabuo ng radionuclide na tinatawag na fluorodeoxyglucose, F D G. Ang F D G ay malawakang ginagamit dahil ito ay ginagamit din mismo ng utak para sa metabolismo nito. May iba pang sangkap na maaring gamitin para sa P E T scanning depende sa layunin nito. Kung nais suriin ang daloy ng dugo at perfusion ng isang organo o tissue, maaring gumamit ng radioaktibong oxygen, carbon, nitrogen o gallium. Ang tamang pangangalaga at modernong teknolohiya tulad ng P E T scan ay nagbibigay pag-asa para sa mas mabilis at epektibong paggamot laban sa kanser at iba pang malubhang kondisyon. Sa tulong ng mahuhusay na doktor at advanced medical technology, posible pa ring makamit ang ganap na paggaling ni Doc Willie Ong, kahit gaano man kalubha ang sitwasyon. Sa kasalukuyan, bumubuti na ang kalagayan ni Doc Willie Ong. Nakakatulog na siya ng mahimbing at hindi na siya nahihirapan sa paghinga na isang magandang senyales ng kanyang paggaling. Nakakakain na rin siya ng mas marami at mas iba't ibang uri ng pagkain kumpara noong siya ay unang tinamaan ng sakit. Subalit, isang nakakagulat na pahayag ang kanyang ibinahagi tungkol sa kanyang dieta. Karaniwan, ang mga tao na nagkakasakit ay pinapayuhan na umiwas sa maraming uri ng pagkain. Ngunit sa kanyang kaso, ibang-iba ang sitwasyon. Ayon sa kanyang doktor, pinapayuhan siya na kumain ng lahat ng gusto niya, kabilang ang mga gulay tulad ng ampalaya at talong. Sa katunayan, sinabi ng kanyang doktor na mas makabubuti para sa kanya na kumain ng iba't ibang pagkain, kahit pa mga karne at taba. Ayon sa doktor ni Doc Willie sa Singapore, hindi siya kailangang mag-diet. Ang dahilan dito ay upang matulungan ang kanyang katawan na maibalik ang mga tissue na naapektuhan ng cancer cells. Ang mensahe ay maliwanag: kumain ng kumain at huwag mag-alala tungkol sa mga bawal na pagkain. Kabilang sa mga karne na maaari niyang kainin ay baboy, manok, lechon at iba pang masasarap na putahe, basta't may tamang limitasyon.
Bukod dito, isa pang magandang balita ay ang pagkawala ng mga varicose vein ni Doc Willie. Ito ay bunga ng kanyang mga paggamot sa mga doktor sa Singapore at ito ay tiyak na nagbigay sa kanya ng higit pang pag-asa at lakas. Ang kanyang karanasan ay nagsisilbing inspirasyon para sa marami, lalo na sa mga taong dumaranas ng katulad na sitwasyon. Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy siyang lumalaban at nagiging simbolo ng pag-asa para sa iba. Kamakailan, inihayag ni Doc Willie Ong ang kanyang desisyon na tumakbo sa darating na eleksyon sa Mayo dalawang libo dalawampu't lima. Sa kabila ng kanyang kasalukuyang gamutan, siya ay nag-file na bilang kandidato. Ang kanyang gamutan ay inaasahang matatapos sa Nobyembre, kaya't siya ay dapat makabalik sa Pilipinas bago magdisyembre upang simulan ang kanyang kampanya. Ang anunsyo na ito ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Marami ang nagtaas ng kilay at nagtanong kung bakit siya tumatakbo kahit may sakit. Maraming tao ang nagbigay ng opinyon na dapat niyang ituon ang kanyang atensyon sa pagpapagamot at pagpapahinga. Sinasabi nila na mas mainam kung siya ay magpapaubaya na lamang at iwasan ang stress na dulot ng politika na sinasabing nag-ambag sa kanyang kondisyon. Mismong si Doc Willie Ong ay umamin na may katwiran ang mga komentong ito at tinanggap niya ang mga ito ng may bukas na isipan. Gayunpaman, iginiit niya na hindi matatawaran ang kanyang pagmamahal sa Pilipinas at nais pa rin niyang maglingkod hanggang sa huli. Ang kanyang dedikasyon sa bayan ay isang katangiang dapat ipagmalaki. Si Doc Willie Ong ay kilala bilang isang tao na may malinis na prinsipyo at paniniwala. Hindi siya tumatanggap ng anumang campaign support funds mula sa mga mayayaman dahil alam niyang may kapalit ang mga ito kapag siya ay nanalo. Sa halip, pinili niyang tumakbo bilang isang independent candidate upang maipakita ang kanyang tunay na hangarin, ang maglingkod ng walang inaasahang kapalit. Isa sa mga pangunahing layunin ni Doc Willie Ong bilang kandidato ay baguhin ang sistema ng healthcare program sa bansa. Ayon sa kanya, bulok ang kasalukuyang sistema dulot ng kakulangan ng kagamitan, sapat na kakayahan ng mga nurses at doktor, at mataas na presyo ng gamot. Nais niyang tugunan ang mga problemang ito upang mas maging accessible ang healthcare para sa lahat. Binanggit din ni Doc Willie Ong ang malaking agwat ng healthcare program ng Singapore kumpara sa Pilipinas. Sa Singapore, maraming sakit ang nagagamot ng mas madali dahil sagana sila sa makabagong kagamitan at tamang pagsasanay para sa mga healthcare professionals.
Ayon pa kay Doc Willie, kung siya ay nagkaroon ng sarcoma dito sa Pilipinas, maaring ituring itong malala at hindi kayang gamutin. Subalit doon sa Singapore, ito ay itinuturing lamang bilang easy case dahil sa kanilang advanced medical facilities. Ang healthcare system ng Singapore ay isang halo ng pampubliko at pribadong sektor. Ang walumpung porsyento ng primary care ay ibinibigay ng pribadong sektor, habang ang walumpung porsyento ng acute care at lahat ng pagmamay-ari ng ospital ay pampubliko. Ang mga mamamayan ay may access sa universal healthcare na may kasamang cost sharing, kung saan ang bawat serbisyo ay may kaunting bayad mula sa pasyente. Sa Pilipinas, ang Universal Healthcare U H C Act na ipinatupad noong dalawang libo't labing siyam ay naglalayong bigyan ang lahat ng Pilipino ng pantay na access sa mataas na kalidad na serbisyo sa kalusugan. Gayunpaman, maraming hamon ang kinakaharap tulad ng kakulangan sa pondo at hindi pantay-pantay na access sa mga serbisyong pangkalusugan. Ang mga ospital sa Singapore ay kilala para sa kanilang mataas na kalidad ng serbisyo at makabagong kagamitan. Ang gobyerno ay mahigpit na nagreregula sa mga pasilidad pangkalusugan upang matiyak ang kalidad at kaligtasan. Sa kabuuan, si Doc Willie Ong ay hindi lamang isang doktor kundi isang inspirasyon para sa marami. Ang kanyang desisyon na tumakbo para sa eleksyon kahit may sakit ay nagpapakita ng kanyang dedikasyon at pagmamahal para sa bayan. Ang kanyang hangarin na baguhin ang sistema ng healthcare ay tiyak na makikinabang hindi lamang siya, kundi pati na rin ang buong sambayanan. Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy siyang magiging simbolo ng pag-asa at determinasyon para sa lahat.